Krimen dito, krimen doon. Pahirapan ang paghabol ng PNP sa mga kawatan. Kaya naman, may proposal sila.
Nag-adapt tayo ng tinatawag nating PNP Patrol TRICYCLE.
Wow! Astig!
Mas okay siya kaysa sa motorsiklo, di ba? Meron siyang provisions for a passenger. Eh.
Eh sir, paano kung ganito kalaking pulis ang sasakay?
Malaki yan.
Sir, may proposal din kami para mas astig ang pagresponde nyo sa krimen.
Normally, motorsiklo lang, isa lang ang nakakasakay o isa.
Sila!
Brace yourselves for big news. The biggest. Tell them, Robin.
Holy superlatives, Batman! It's really exciting.